Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo!
Let's go. My name is Papa Jepoy.
My name is Papa Carlo. So, hulaan nyo na lang ano tong klaseng ano to, Papa Jepoy, insekto. Sa isang tahimik na bayan, napapalibutan ng masukal na kagubatan, merong isang dalagang nagngangalang Alona.
Ha?
Hindi siya tulad ng
Paano? Pangalan?
isang babaeng nangangalang Alona. Standing at 5'8", wearing red dress,
Sana all.
who loves jogging, running, and walking.
Sana all.
Ah. May mga pets ba? May mga pets?
He loves alligator.
Alligator.
She loves reading newspaper.
Anong newspaper?
Ha?
Anong newspaper? Bulgar?
Toro.
Anong kwento?
So, hindi siya tulad ng babae ngayon or hindi siya tulad ng babae sa nayon. Siya ay tahimik,
Ah.
mapagmasid at laging nananalangin. Tuwing gabi, si Alona ay makikita mo sa ilalim ng punong balete.
Pabalete.
Oo. At makikita mong minsan ay humihiwalay yung katawan niya. <laughs>
Ah! Manananggal! Manananggal si Alona! Lagyan mo asin!
Lagyan mo asin. So tuwing gabi makikita si Alona sa ilalim ng punong balete, nakaluhod sa damuhan. Ang mga kamay ay nakatiklop sa kanyang dibdib. Nakatingala sa langit. Ang sabi ng matatanda, tila raw siya ay naging boses ng mga panalangin ng buong bayan. At sinasabi pa nga ng ilan na dinirinig ng kalikasan ang bawat bulong niya.
Isang araw may isang dayuhang mandirigma na nangangalang Turan. Siya ay matikas, matalino at tila ba may lihim na karisma. Agad siyang tinanggap ng mga taga-nayon at unti-unting napalapit ang kanyang puso kay Alona.
Si Alona. Na in love.
At si Alona nahulog sa pag-ibig. At lumipas ang panahon, naging kilala silang magkasintahan. Ngunit hindi alam ni Alona,
Aray! Aray!
si Turan pala ay may lihim.
Nako!
Isa siyang espiya ng mga tulisan.
Sakit na.
Oh, isa siyang traidor. At isang gabi, nahuli ni Alona si Turan na merong kalampungan.
<laughs> Ay! Parang yun yung trending ngayon ah. Si Uncle Red.
Oh.
Red Uncle ba yun?
Oh.
Hinahuli si China?
So nahuli ni Alona si Turan habang kinakausap ang mga tulisan, Papa Jepoy, sa kagubatan. Kumbaga traidor ha. Sabi niya, ba't kausap niya tong mga tulisan na ito? Kumbaga para bang nadurog ang kanyang puso, Papa Jepoy. Hindi siya makapaniwala na ang taong minahal niya ng buo ay may bitbit na tabak ng panlilinlang. Oh. Sa halip na gumanti, lumuhod si Alona sa mismong lugar kung saan siya unang nagdasal. At sa ilalim ng buwan, Papa Jepoy, sa ilalim ng buwan,
Ko'y sa'yo, ikaw ay akin.
<laughs>
Galing ng direktor ah.
oh,
Ganda mo sa paningin.
umiiyak siyang nagsambit. Oh, Panginoon!
Kung ay nag-iisa,
Kunin niyo na ang puso ko. Ayokong magmahal kung ganito lang ang kapalit.
hana
Gawin niyo akong nilalang na tahimik,
sa ilalim ng puting ilaw,
ngunit laging gising.
sa dilaw na buwan,
Hindi na ako iibig pa muli.
Ah.
pakinggan mo ang aking sigaw.
Yung pala.
Ngunit ako'y magbantay magpakailanman.
Pagkatapos ng dasal, biglang lumakas ang hangin at ulan. At mula sa langit, isang liwanag ang bumalot sa kanya. Pagdilat ni Alona. Pagdilat ni Alona, oo, lumiwanag, Papa Jepoy.
Maliwanag? Kaya pala maliwanag, may paparating na tren.
<laughs>
Pagdilat ni Alona, ayan na yung tren. <laughs> Tumabi ka riyan!
Tumabi ka na dyan. Pagdilat ni Alona, hindi na siya tao.
Ay!
Oo. Siya ay naging insekto, Papa Jepoy. May mahabang katawan, malaking mata na tila laging nagmamasid. At mga harapang paa na tila nakatiklop sa panalangin. Siya ang kauna-unahang tinatawag na Praying Mantis.
Anong kulay?
Ha?
Anong kulay?
Ha?
Anong kulay?
Ano siya eh?
Kulay green yan eh.
Ha? Di oh.
Kulay green, pre.
Puti at itim to.
Anong puti at itim?
Ha? Puti at itim.
Wala pang praying mantis na puti.
Ay, ito nga. Ito nga yun.
Itim. Wala rin praying mantis na itim.
Itim at puti. Mamaya i-drawing ko para malaman ninyo.
<laughs> Bakit mamaya pa i-drawing mo na?
I-drawing ko na. At siya nga yung tinatawag na kauna-unahang praying mantis. At sa bawat oras, makikita siyang tahimik, nakaluhod, nagbabantay, at hindi na umiibig, Papa Jepoy, ngunit handa na ngayong lumaban kung may nagtatangkang manakit sa kanya.
Eh di wow.
<laughs> Alam niyo ba mga kabarangay na sa ilang species ng ang babaeng mantis ay kinakain ng lalaking mantis matapos ang mating nila, Papa Jepoy. Kaya naging simbolo ng pag-ibig na may sakripisyo at lakas ng babae.
Paano ulit? Teka muna, hindi ko naintindihan. Praying mantis. Hindi ko maintindihan eh.
Oo. Sa ilang species ng praying mantis, ang babaeng mantis ay kinakain ang lalaking mantis matapos ang mating nila.
Ah. Halimbawa,
Halimbawa, ikaw, 'di ba?
ako.
Meron kang ikaw yung lalaking praying mantis, ako yung babae.
Halimbawa, praying mantis. Ah. Pagkatapos natin,
Pagkatapos natin, papatayin kita.
ba't ako mamamatay?
Ganun yun. Yan yung ano nila.
Ba't di na lang ikaw ang mamatay?
Yan yung ano nila, nature nila, Papa Jepoy. Kumbaga, may sakripisyo.
Ba't ako ang kakainin?
Kaya ganun talaga sila. Yun yung ano nila.
Bakit di na lang ikaw ang mamatay?
At tinatawag na praying mantis dahil nga sa anyo nila, Papa Jepoy, na para bang taong nagdadasal, nakatiklop ang kanilang harapang mga paa.
Pare, ang praying mantis, kaya tinawag na praying mantis kasi yung paa niya nakatiklop, tila eh siya nakaluhod, nakaganon siya oh.
Oo. Oo.
Ngayon, kulay green yan. Walang ibang kulay yan. Green ang praying mantis.
Ay, hindi.
Ngayon, nung sinabi niyang itim, hindi ako naniniwala.
Itim at puti. May konting puti.
Iba yon.
Ha? Ay, ito na lang, i-drawing ko para makita ninyo.
May pink daw na praying mantis.
Ha?
May pink daw na...
Hindi. Ang kulay lang yan, puti, itim.
Shhh. Tingin niya.
Ito.
<laughs>
Mapapadasal ka dyan. Ang haba ng toka ah. <laughs>
Pare, hindi praying mantis siya, pare.
Ah, ano to?
Pare, may dengue yan.
<laughs> Dengue ba to? <laughs> Kaya pala may puti.
Ah!
May halong puti.
Hanip yung tuka. Baon yan. Pantal yan.
Pantal. <laughs> Dengue.
<laughs> Ay, dengue ang dala niyan. Mapapadasal ka talaga, Lord, sana tumaas ng platelets ko.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.